Tara guys, magluto tayo ng beef patties. So, ayan na siya. <clears throat> Ang sarap nito, yung patties, ginawa ko siya. Tapos yung half naman, ginawa ko siyang bola-bola. So, ayan, 300 grams na minced beef. Konti lang nilagay ko na shallot at saka garlic. Konti na lang ilagay natin, wag nang damihan. Okay na yan. Tapos i-ano lang natin. Nilagay ko lang dyan pa. Tinatamad ako maghiwa. So, dyan na lang para mas pino at mas madali siya. So, maganda din naman pag ganyan. So, ano. Tapos, ilagay lang natin sa ating minced beef. Halo-halo lang natin lahat. Simple lang din ang nilagay ko. Oyster sauce. Mas malasa kasi ang oyster sauce. Tapos, ground black pepper, a dash of white pepper, isang itlog. Tapos, garlic powder, cornstarch para matigas-tigas ang ating patties. Para hawak lahat. So, ayan, i-press-press lang natin. Kumot-kumutin natin. <laughs> Kumot-kumutin. Tapos, ayan, okay na yan siya. So, ginawa ko siyang half bula-bula. Gamit lang kayo ng tablespoon, basahin nyo ng tubig para hindi didikit. Tapos, i-fry na natin. Ganun lang yung bula-bula para mas madali. O, ganun lang. Konti lang din nilagay ko. Ginawa ko, mga 6 na piraso lang kasi dalawa lang kami ng anak ko for lunch. So, halo ko siya sa spaghetti. Yun lang ang aming lunch. So, ayan na siya. Luto na siya. Mahina lang na apoy para hindi masunog kaagad. Kasi pag malakas yung apoy, di ba masunog agad. So, ayan na siya. Ready to put na sa aking spaghetti. Ready na yan siya. So, ngayon ay ito yung molder ng ating patties. Para sa ating dinner naman ito. Lagyan ko lang siya ng mushroom mamaya. So, press-press lang natin para mabilog siya. Ganun lang kadali. Tinatamad kasi ako magluto. So, yan na ang pinakamadaling lutuin. So, meron akong round na molder din. Para kasya sa tatlo. Tatlo sa dinner, no? Asawa ko, anak ko at ako. So, yun lang para makatipid. Tapos, ayan. Madali lang, di ba? So, ayan, nabaliktarin na natin. Luto na pala yan. So, ayan. Ilagay lang natin sa kitchen towel para ma-absorb ang oil. So, ayan. Ganun lang kadali, di ba? So, ito na ang ating patties at saka bola-bola.
Kain na tayo! Tadaan! Then, yung ating bula-bula, ilagay natin sa spaghetti. So, ayan, nilagay ko siya. So, yun lang yung panghalo namin sa spaghetti. Paborito ng anak ko kasi yan sa lunch namin dalawa. So, yan lang. Ito naman yung ating dinner. So, magprepare lang tayo ng butter. Tapos, half teaspoon ng cornstarch lang ilagay natin. Halu-haluin lang natin. Tapos, yung tubig niya, kinuha ko lang siya dun sa tubig ng mushroom na button mushroom na nakakan. So, doon lang ako kumuha para mas malinamnam. So, ayan. Maglagay ako ng konting chicken cube. 1/4 lang. So, ilagay lang half ng tubig lang doon sa can. So, yan lang yung panlagay ko. Tapos, yung mushroom, ayan, hiniwa ko siya ng ganyan. Yung parang burger steak sa Jollibee, di ba? So, oyster sauce, konti, mga half, mga 1 to half to 1 teaspoon lang, depende sa taste nyo. <clears throat> So, a dash of black pepper. So, ganyan lang. Pag medyo lapot-lapot na, okay na yan siya, guys. Ilagay lang natin sa ating patties. So, yan lang yung aming dinner. Napakadali at na mura-mura lang din. Tipid tips. So, ayan. Thank you for watching and God bless everyone. Bye!